Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako na naman muli si Legendary at maghahatid sa inyo ng katotohanan at tamang uh, katuruan sa Islam na kung saan ay ipapaliwanag natin gamit ang marangal na Quran at Hadith upang maging references sa mga taong nagtatanong at nagsasabi na kung maaari bang i-celebrate ang kaarawan ng ating huling propeta, Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan, at ito ba ay kanyang ipinag-utos o may mga nakasulat ba sa kitab, taklat, na ito ay kanyang ipinagdiwang? Halina't samahan niyo ako hanggang sa huling video. Mga opinyon ng mga ulama tungkol sa Maulidun Nabi. Unang pananaw, ang maulid ay bida, haram o bawal. Maraming kilalang ulama ang nagsabi na ang pagdiriwang ng maulid ay isang bida na walang batayan sa Quran o Sunnah. Sinabi ni Imam Malik, rahimahullah, sino man ang nag-imbento ng isang bida sa Islam at itinuturing ito na mabuti, para bang sinasabi niya na si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagtaksil sa mensahe. Sinabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, ang pagdiriwang ng kapanganakan ng propeta ay hindi ginawa ng mga salaf, unang henerasyon, at kung ito ay mabuti, sila ang unang gagawa nito. Kaya't ito ay isang bidah. Sinabi rin ni Imam Ash-Shatibi, rahimahullah, bawat bidah ay pagkaligaw at kabilang dito ang maulid. Kaya malinaw para sa kanila, ang maulid ay hindi bahagi ng Islam at ang pagmamahal sa propeta ay dapat ipakita sa pamamagitan ng pagsunod sa sunna. Ikalawang pananaw, ang maulid ay pinahihintulutan kung walang haram. May ilang ulama naman na nagsabi na maaari itong gawin kung ito ay hindi sinasamahan ng mga haram na gawain at kung ang layunin ay pag-alala sa buhay ng propeta at pagpapalaganap ng kanyang sunna. Sinabi ni Imam Jalaluddin As-Suyuti, rahimahullah, sa aking pananaw, ang maulid ay isang bid'a hasana, mabuting imbento, kung ang nilalaman ay mga pagbasa ng Quran, pagbanggit ng sira ng propeta at paggawa ng kabutihan. Ang ilang mga ulama ng Shafi'i at iba pa ay nagbigay pahintulot kung ang maulid ay ginagamit lamang upang turuan ang mga tao tungkol sa propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ikatlong pananaw, ang maulid ay maaaring magdala ng masama. May mga ulama rin na nagsabi na kahit ang intensyon ay mabuti, madalas ang maulid ay nauuwi sa mga gawain na bawal, pagsasayaw, musika, paghahalo ng lalaki at babae, pagpapanatili ng mga maling paniniwala gaya ng pagsamba o pagtawag sa propeta. Ginagamit minsan bilang negosyo o pagpapakitang tao dahil dito kahit sabihin ng iba na ito ay mabuti, ang resulta ay kadalasan nagdudulot ng kasamaan kaysa kabutihan.
Mga kapatid, malinaw na ang pinakamalakas na opinyon ayon sa Quran, Hadith at ginawa ng mga sahaba ay ang Islam ay kumpleto na. Ang pagmamahal kay Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nasa pagsunod, hindi sa pag-imbento. Gayunpaman kung ang ibang tao ay gumagawa ng maulid, dapat nating ipaliwanag ng mahinahon at may adab, paggalang, hindi sa paraang makakasakit. Mga kapatid, sa huli, ang tanong ay ito. Sino ang mas nakakaalam ng tamang paraan ng pagmamahal? Kay Propeta tayo ba? O ang mga sahaba na kasama niya mismo? Kung sila na pinakamalapit sa propeta ay hindi nagdiwang ng kanyang kaarawan, ito ang pinakamalinaw na patunay na hindi ito bahagi ng Islam. Alalahanin natin ang sinabi ni Allah Azza wa Jal, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Sa araw na ito, aking ginawang ganap ang inyong relihiyon. Mga kapatid, huwag na nating dagdagan ang relihiyong ginawa ng perpekto ni Allah Azza wa Jal. Ang tunay na pagmamahal kay Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay ang pagsunod, pamumuhay sa kanyang sunna, at pagbibigay ng salawat para sa kanya araw-araw. Hindi nasusukat ang pagmamahal sa pamamagitan ng pagdiriwang, kundi sa pagsunod at paggawa ng tama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huwag kalimutang mag-follow, mag-like, at mag-share para mas marami pang kapatid ang magabayan sa Islam.